Kada taon ay may mga malalarong inaabangan sa pinakamalaking liga ng basketball sa mundo. Hindi na nakapagtataka ito dahil sobrang dami ng mga young prospect ngayon na pupwedeng magpakita ng kakaibang laro sa N B A. Pero aminin natin na bibihira lamang ang mga prospect na talagang masasabi nating babago ng laro sa N B A. Isang halimbawa na nga dito ay ang dalawang GOAT para sa mga N B A fans na si Michael Jordan at LeBron James na talagang bumago ng laro sa N B A nung sila'y pumasok sa liga. Pero alam nyo ba na may isang batang malalaro na sinasabing babago sa laro sa N B A ngayon? Hindi lang laro dahil even nga ang evolution bilang isang malalaro ay mababago ng player na ito sa pagdaan ng panahon. Ito nga yung tinatawag nilang alien player sa N B A, ang first overall pick ng two thousand twenty-three N B A draft na nakuha ng San Antonio Spurs na si Victor Wembanyama. Bago pumasok sa N B A si Wemby ay malaking tanong na sa mga analyst ang body build nito na tila payat nga daw at baka hindi kayanin ang kalabawan sa N B A. Tulad na lamang ng nangyari noon kay Chet Holmgren na sinabayan lang si LeBron ay na-injury na at hindi na nakalaro ng isang buong season. Pero ganun pa man ay hindi mapipigil nito ang pagsampa ni Wemby sa pinakamalaking liga ng basketball sa mundo dahil may napatunayan na ito sa kanilang liga sa Europa. Kahit sa mura nitong edad ay kailangan ng idala ni Wemby ang kanyang talento sa N B A. At fast forward ay ito na nga at nakakapitong laro na si Wembanyama sa team ng Spurs. At so far impressive ng mga figures na naitatala nito every game. Nag-average si Wemby sa kanyang seven N B A games ng nineteen point four points, eight point four rebounds, one point seven assists at two point six blocks. Sa game one ni Wemby kontra Pacers ay nakagawa lamang ito ng thirteen points. Pero sa mga sumunod na laro nito ay biglang angat ang mga figures ng alien player, kung saan ay naitala pa nga nito ang kanyang career high so far na thirty-eight points kontra sa koponan ni Durant at Booker na Phoenix Suns. Pero sa kabila ng pag-angat na laro ni Wemby ay unti-unting na-expose ang ilang mga weaknesses nito sa game, tulad na lamang sa opensa at depensa na pupwedeng magamit ng mga team sa hinaharap upang mapigilan ito. Dahil alam naman natin na every team sa N B A ay may kanya-kanyang mga matatalinong coaches na makakasolve sa problema nila dito kay Wembanyama. So far, mahigpit na double team defense ang sagot ng ilang mga team kay Wemby dahil hirap o baka hindi kayanin ng mga players si Wemby, lalo na kung undersized big man ang babakod lang dito dahil nga sa haba ng galamay nito at bilis ng galaw niya. Maliban kay Wembanyama ay may dalawa pang malalaro sa N B A ngayon na may paparehas natin ang type na laro kay Wemby. Ito nga ay si Chet Holmgren at Bol Bol na may kukonsiderang mga alien player din dahil sa evolution ng kanilang laro. seven-footer na may ball handles, may tira sa tres at mabilis. Kaya nilang lumaro ng limang posisyon. I'm sure marami pa tayong aabangan sa mga malalarong ito sa pinakamalaking liga ng basketball sa mundo na N B A.